Aray, pumunta ako sa salon at ako'y pinaputol ko na ang aking buhok. Sobra namang manglagas. Tuwing liligo ay isang dakot ang nakukuhang buhok sa sahig. Kaya sinubukan kong ipaputol. Titingnan natin kung manlalagas pa. O, ayan. Nung maputol, ganyan ang kahitsurahan. Napakagaan naman ng aking ulo ngayon, ng aking pakiramdam. Di binoblower muna at titingnan natin kung anong hitsura ang kalalabasan na rin. Yan ang sinasabing bagong pungos. Ngayon lang ako nagkabuhok ng garni kaigsi. Titingnan natin kung pagkagarning naputol na ay kung manglalagas pa ang buhok o hindi na. Para pag nalalagas pa rin, pwede palalaguin na lang uli. Wala nang suotan. Kung bakit tuloy ang panglalagas eh maigsi na. Titingnan kung anong hitsura. Yan, binoblower na lamang. At titingnan kung may mga mahaba pa o wala na. Titingnan natin ang finished product, ika nga. Ha? Kaigsi. Ang pakiramdam ko ngayon eh sobrang gaan ng aking buhok. O ayan.
بس really هاي ما بيسوى.
Pinapaliwanag sa akin kung ano daw gagawin pagkatapos.
This look. Habibi. When you put your hair like this, look, it's not nice.
Ah.
So do like make it, yeah, flat. Make it.
To have a volume.
أيوة.
Yes.
Aywa.
أيوة. Okay.
Aywa.
أيوة. أيوة. أيوة.
Very nice.
Yeah.